Magandang araw, mga kabayan. May naisip na akong itatanim kaya ito, magba-vlog na naman tayo. Bali, gagawin natin, yan oh, ganda ng ano. Gagawin natin, bubunutin na natin tong sitaw. Yan oh. Ate sitaw. Uy, pinag-apakan naman. Uy. Pinag-apakan yung ating ano, pakwan. Bunutin na natin yung sitaw, tapos iprepara natin ang ano, ang kama. May naisip na akong itatanim natin para sa taglamig. Dito natin, mag-umpisa na tayo. Masama na ito, baka mabagsakan tayo na itong ano eh, kastanyas eh. Eh, set lang natin yung camera para maganda-ganda yung kuha. Yan na mga kabayan. Meron na rin tayong gloves. Wala na eh. Mamamatay na din naman to. Kaya bunutin ko na para mai-prepare natin yung kama. Yung sa susunod nating ano. Oh, madali naman palang ano eh, bunutin eh oh. Oh, ha? Napakbabaw pala na ito mga kabayan, no? Yung ugat niya, oh. Wala na talaga. Kapraso lang pala yung kapit na ito. Oh. Okay, lagyan natin dito. Ito naman. Oops. Uy, kumapit doon sa kabila. Ang babaw, ang dali lang bunutin. Oh. Preparation tayo for the next ano, sowing. Hulaan nyo mga kabayan kung ano yung itatanim natin dito. Okay, iwan. Mainit na malamig ang panahon mga kabayan. Kakaiba, no? Mainit na malamig. May naiiwan. Uy, ang ganda na ito. Ang laki, oh. Ano natin, sayang to. Wala pa naman tayong overtime ngayon. Ay, meron pala. Isang oras. Kulang na rin yun. Isang oras. Ups! Dami naman dito, pati damo, oh. Yung damong baging, ayan, oh. Yung matalas.
Malakas makahiwa ng ano, balat. Ganun lang pala yung ano, buhay ng sitaw. Testing lang naman itong ating ano, pagtatanim. Pero success ha. Nakaani tayo. Tapos, ito namang susunod natin itatanim. First time ulit natin. Experience natin kung magsasucess tayo. Ito yung halaman na natawag doon, pangpaglamig. Hindi naman pang winter. Basta malamig siya, tutubo siya. Hindi siya pwede sa mainit. Hindi siya pwede kasi hindi ko pa nasubukan eh. Ayan na, kunti na lang. Tapos na ito, bubungkalin natin. Ang problema, wala na tayo ano, organic fertilizer. Oops. Daming damo eh. Uy, kamadisgrasya yung ano natin. Tawag na, pakwan. Ito na, last na to. Ay, may naiwan. May isang pipino pa, no? Ito isang pipino. Oh. Palaki pa lang. Alright. Eh, madadala na rin yan. Wala na tayong magagawa dyan. Okay. Tapos na ba? Ay, may naiwan na isa. Ito. Sa susunod na vlog natin mga kabayan, samahan niyo ako at tayo'y mamulot ng kastanyas. Okay na, dali na. Susunod natin, bubungkalin natin. Hindi ko lang alam yung planting distance ng ano, susunod nating tanim. Ay. Ako, kapit na kapit. Wala pa naman tayo panghiwa. Oh. Pipino. Kumapit ka dyan. <laughs> Eh, wala na pala. Ah, meron. Oh, yes na. Eto na. Nadali na natin. Oh, eto. Dami. Tatapon natin din sa may gilid.
Yap! Ayos! Ay, hiningal na naman po inyong lingkod, mga kabayan. Oh, may naiwan pa. Okay na. Thank you, sitaw, sa ano, sa iyong mga ibinunga. Hihingal ako ah. Oh, parang ano to, sitaw din to. Nakunin ko lang yung pambungkal. Oh, oh. Ah. Ito na mga kabayan, pambungkal. Parang gusto kong bungkalin na rin itong isang to ah. Ito muna gamitin natin yung ano. Oops. Oh, ganda pa ng lupa oh. Pinong-pino. Kakaunti yung bato. Lagyan na kaya natin ng fertilizer. Bubuhaghagin lang natin, tapos gagawa ng kama. Ano, may natitira pa siguro ng bato. Wala, wala. Guni-guni lang, guni-guni. Ah, saglit lang, oh. Uy. Isang tipak ng lupa din yan. Ah, sakit sa likod. Okay. So, sunod natin gawin. Palay kay, papatagin lang natin. Dito wala na nakatanim na eh. Uy. Hindi ko pa alam kung paano ang diskarte ng ano, kama nun.
Tanggalin natin to. Oops. Mabit. At may bato. Oops. Mga damo-damo. Antayin muna natin. Para pagdating ng order natin buto. Nag-order ako ng buto online. Oh, ha? Susunod, mangunguha tayo ng kastanyas dyan. Us, hiningal ako. Alright. Oh, di ba? Ayan na, pwede na yan. Oh. Gawin natin itong mga nasa ibabaw na ano. Okay. Wala pa naman tayo makukuha ano. Ampalaya. At nasa na natin bago pa magbakasyon. Kasi ito, meron tong ano eh. Ayan oh. Lettuce ata yan. Mabato-bato to. Kasi hindi natin talaga pinilian to eh. Ayan oh. Pero okay naman. Okay naman siyang hukayin. Merong mga ano, damo-damo sa gilid. Ayan oh. Alisin natin damo. Parang sitaw to. Pinalabas ko sitaw eh. Ano ba to? Buhay pa ba ito? Ayun oh, ang dami. Isang tumpok. Palagay ko celery yan eh. Patay na naman. Ang ano, bulaters. Natin to. Palagay ko may nadadali rin ako celery dito eh.
Yan. Oops. Ito na. Pang pinale. Uy, patay. Takpan natin ng konti. Meron pa pala pipino doon. Di bale. Maganda naman ipapalit natin dyan eh. Masustansya rin. Kasi sustansya niya. Okay na. So, ang gagawin na lang natin, pantayin ulit. Lapit natin si camera. Oh, yan na, okay na mga kabayan. Saglitan lang. Oh. Sunod natin itong isa. Yan. Pantayin lang. Upside down. Okay. Dali na. Yan, ating preparasyon para sa bago natin itatanim. Pero bago yon, siyempre, aaralin muna natin kay ano, YouTube. Paano ba ang tamang pagtatanim. Okay. Yan muna nga ngayon ang ating video mga kabayan. Ay, nakakapagod. Sana ay magustuhan nyo naman ang video namin ito. Natin ito. At na ako'y nangangati. Hanggang dito lang mga kabayan. Huwag kayo magsawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye-bye.